Magandang araw sa lahat. Isa na namang kwentong sabungero na kapupulutan ng aral at na may pamagat na Ang Tandang na Pinili ang Kanyang Kapalaran. Sa isang liblib na baryo, may isang tandang na nangalang Sargo. Lumaki siya sa isang manukan kung saan hinuhubog ang pinakamalakas na panlabang manok. Malakas si Sargo, mabilis at matalas ang kanyang pag-iisip. Alam niyang siya ay tinuturing na isa sa pinakamagaling at tiyak na kanyang kapalaran ay magiging isang tanyag na panlaban sa sabungan. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Sargo ang nangyari sa kanyang mga kapatid. Isa-isa silang nawawala matapos lumalaban sa sabungan at hindi na sila bumabalik. Anong nangyayari sa kanila? Tanong ni Sargo sa kanyang sarili. Hanggang isang gabi, may isang matandang tandang na lumapit sa kanya. Ito si Lolo, isang dating kampyon sa sabungan. "Sargo, alam mo ba kung anong hinihintay sa'yo?" Tanong ni Lolong habang malalim ang titig sa kanya. "Oo, magiging isang tanyag na mandirigma," sagot ni Sargo, puno ng kumpiyansa. Ngunit napailing si Lolong. "Hindi mo ba napapansin? Ang tunay na kapalaran ng isang panlabang tandang ay hindi laging tagumpay. Kadalasan, ito ay natatapos sa kamatayan." Nagulat si Sargo, noon lang niya naisip kung bakit wala nang bumabalik mula sa sabungan. Kinabukasan, dumating ang kanyang tagapag-alaga, si Mang Kiko. Masayang masaya ito dahil si Sargo na ang susunod niyang ilalaban sa isang malaking derby. "Sargo, ngayong ang araw mo. Maghanda ka, sapagkat ipapakita natin sa lahat kung gaano ka kalakas." Ngunit sa kabila ng mga papuri ng inisip ni Sargo ay naguguluhan, gusto niya bang sundin ang kanyang tinakdang kapalaran o ang may ibang landas siyang maaring piliin? Sa araw ng laban, habang hawak niya ni Mang Kiko papasok sa ruwida, bigla siyang pumiglas. Sa isang iglap, lumipad siya ng palayo. Iniwasan ang pagtatalas ng tari sa kanyang katunggali. Tumakbo siya palabas ng sabungan, hindi alintana ang mga sigaw ng mga tao. "Habulin ang tandang!" Sigaw ng ilan. Ngunit si Sargo ay mabilis tumakbo, siya ay papalayo sa ingay ng sabungan sa direksyon ng malawak na bukirin. Makalipas ang maraming araw, natagpuan ni Sargo ang sarili sa isang malayang buhay na walang nang laban, wala nang dugo at wala nang takot sa kapalaran. Hindi niya ginusto. Sa ilalim ng araw, malaya siyang tumatakbo sa mga damuhan kasama ng iba pang mga tandang na piniling lumayo sa kanilang tinakdang tadhana. Hindi siya naging tanyag na mandirigma, hindi siya naging alamat sa sabungan, ngunit siya ay naging tunay na malaya. Ang aral ng kwento, hindi lahat na tinakdang kapalaran ay kailangang sundin. May kalayaang piliin ang ating landas. May sariling landas tayo. Ang tunay na tagumpay ay hindi laging tungkol sa karangalan, kundi sa kalayaang mabuhay ayon sa sariling kagustuhan. Ang pinakamalaking laban sa buhay ay hindi laban sa iba, kundi laban sa sarili. Kung paano pipiliin ang tamang daan para sa sariling kapayapaan.